Hello, ang title ng videong ito ay Ang Tunay na Kahulugan ng Sana All. Sabi ni Holy Spirit, ito ay nagpapakita na gusto nila kung ano ang nakamit ng ibang tao, na humantong sa kanila na mainggit. Ang ika-sampung utos ay nagsasabing huwag mag-imbot. Nangangahulang, nangangahulugan ito na huwag naisin ang hindi sa iyo. Hiniling sa atin ng Diyos na alisin sa ating isipan at puso ang pagnanais ng pagselos, sa halip ay makuntento sa kung ano ang meron tayo sa buhay. Ang mga patuloy na nagseselos ay magiging magnanakaw kapag hindi nila nakuha ang kanilang gusto. Pagkatapos, ang ilang mga magnanakaw ay nagiging mga mamamatay tao at ang kasalanan ay patuloy na dumarami, maliban kung sila ay magsisi. Tandaan, ang mga naiinggit ay mapagmalaki. Ang mga taong kontento sa buhay ay mapagkumbaba. Ito ang katapusan ng mensahe. Kung meron kayong tanong sa mensaheng ito, magdasal kayo ng diretso kay Jesus Christ at maging matyagang hintayin ang sagot niya. Mabigyan po kayo ni Father God, Holy Spirit, and Jesus Christ ng pagmamahal, kapayapaan at karunungan sa isip at puso mo sa araw-araw. Sa ngalan ni Jesus Christ, Amen.